Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. Todo-todo ang pasasalamat ni Janine Gutierrez na nabigyan niya ng hustisya ang karakter ni Alexa sa Dirty Linen. May mga humusga sa kanya noon na hindi naman niya kaya ang mga ganun kabigat na role dahil mestiza. Kaya't limited lang ang karakter na pwede niyang gampanan. Pero pinatunayan niyang hindi totoo. Gustong-gusto ko kapag yung karakter hindi lang basta mabait, yung ang daming layers ng bawat karakter. Umpisa niya sa ginanap na finale presscon ng Dirty Linen. Sobrang thankful ako na napagkatiwalaan ako doon bilang Alexa kasi dati nasabihan na ako na hindi ko pwed, hindi ka pwedeng masyadong mag-play ng mga ganyang role kasi masyado kang mestiza. Dati nasabihan na ako na hanggang ganun lang yung pwede kong gawing role dahil sa itsura ko or ganyan. Sobrang thankful ako dahil sa Dreamscape at kay Sir Deo Endrinal at sa mga director namin dahil talagang nabigyan ako ng pagkakataon na magawa yung ganitong klaseng role, ang sabi ni Janine. Ganito talaga yung gusto ko, yung lumalaban. Hindi one-sided, hindi, hindi mo alam kung maiinis ka o kakampihan mo siya or maaawa ka, maaasar, ang dagdag ng actress. Inaabangan na nga ang mga manonood ng huling dalawang linggo ng sikat na kapamilya teleserye kung saan masasaksihan ang walang katapusang gantihan na mauuwi sa patayan ng dalawang pamilya nina Alexa at Aidan na gumanap na si Zanjoe Marudo. Tutukan natin ang laban ng mga nais makamit ang hustisya at ng mga sakim sa kapangyarihan sa huling dalawang, dalawang linggo ng Dirty Linen sa Kapamilya Channel ng A to Z, T V five Kapamilya Online, Live, I one T F C at T F C. Malalagay sa alanganin ng buhay ng mga karakter dahil ititodo na ni Carlos na gumanap na si John Arcilla ang kanyang kahibangan bilang nag-iisang hari ng pamilya Fierro matapos niyang malaman na sa kanya lang ipinamana ang milyon-milyong pera at ari-arian ng buong pamilya. Babawian naman ni Alexa ng ka-, at ng kanyang mga kasabwat na sina Rolando at Lala ang pamilya Fierro dahil mapipilitan silang gumawa na rin ng karahasan upang mapaamin ang mga ito sa patong-patong nilang mga krimen. Abangan natin yan guys, and thanks guys for watching. God bless everyone.